Yeah. Anong pangalan nito, ma'am?
Siya si Abia, Abia King.
Abia King. Magkano yan?
Ano, bali seventy-five thousand. Nag-additional lang siya ng ten thousand para sa nagpaano siya, nagpalagay siya ng solar.
Solar. So, tinanggal na yung rack.
Mm, na solar na lang po nilagay sa kanya.
Okay. Dagdag sa ten thousand. Ayan. Tapos, may free e-bike.
Free e-bike.
May free cellphone pa.
May free Android phone at pang maintenance ng e-bike.
Ayan. Ayan. Dito lang yan sa...
Aiko's Bike Shop.
Ayan. Imbitay mo na sila.
Ay, sugod na kayo dito sa Aiko's Bike Shop.
Ayan. Sugurin nyo siya.
<laughs> Siguro.
Ayan. Thank you, thank you. Ayan. I-deliver na natin sa, ano, sa Quiapo.
Di pa naman pagbaba ng ano, pinahirapan pa kami.
Tapos sila na magdadala sa Romblon.
Hmm, sa'yo lang oh.
<laughs>
Drive mo ah. Ah.
Ayan, dito lang yan sa Aiko's, ah. Yan, shout out sa tatlong pogi, oh. Yan, oh.
Parang di kami sanay na yung napagpalubag loob mo, Sir Edwin.
<laughs> Easy, easy. <laughs> Ah, kamay-kamay muna, mga gwapo, oh, di ba?
Huwag, huwag tayo kakaway, baka may love eh. <laughs>
<laughs> Baka magkagusto mga subscriber sa inyo.
Nuisance na.
<laughs>
Promote mo yung business nga nito, Sir Edwin.
Sino?
Kalilit.
Ito si Lelet.
Oh.
Ano ba business mo, Let?
Bomba. Bomba. <laughs>
Mga bold?
Hindi. Ibang bomba.
Ah, ibang bomba.
<laughs>
Di nga, may business ka, Let. Loko-loko to si paring Vince, no? Yan, joke lang yan.
Smoke, bang smoke. <laughs>
<laughs> Yan, bound to Romblon. Ayan, hanggang Romblon, nakakarating yung Aiko's.
Kasi, kasi upload ni Sir Edwin, no? Hinanting ko ng police.
<laughs> Joke-joke lang yun.
Joke lang oh.
Oo. Ayan, oh. Papuntang Romblon to. Pero dadali natin sa Quiapo. Bali sa tracking. Ayan, bound to Romblon. Buy one, take one. E-bike sa Aiko's Bike Shop. I-deliver natin. Ayan. Pero hindi tayo sa Romblon. Sa Quiapo lang tayo sa tracking. So, seventy-five thousand to. May free na siyang two wheels e-bike. Yan, yan yung two wheels e-bike. May libre na siyang cellphone.
Huwag na
Ayan, two thousand two hundred watts. seventy-two volts. And ilang ampere to?
Dapat na.
Ilang ampere?
thirty yata, sixty twenty.
thirty-two.
Ay, hindi, sixty twenty.
Ha?
twenty ampere. sixty twenty ampere. sixty volts twenty ampere.
Ah, okay. sixty twenty. Hindi seventy to twenty.
Hindi. Sa tama mo sa two two.
Pero twenty-two watts.
O yan, magdi-deliver na tayo. Saan ako magdi-deliver?
Sa Romblon.
O, sa Romblon, ha? Samahan nyo ako. O, bye-bye. <laughs> Ayan, ha. So, kung gusto nyo palang malaman kung ilang watts ang uh, e-bike na binibili nyo, dito nyo tignan, no? Ayan. Ito, two thousand two hundred watts to. Ayan, makikita nyo, may nakasulat na, teka, para hindi kayo, ano, mabudol ng iba. Kasi iba, iba, iba yung sinasabing watts pero hindi totoo. Ayan, nakikita nyo, twenty-two watts. Nakita nyo ba? Ito, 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 ito. two thousand two hundred watts. Ito, ito. Yan. two thousand two hundred watts. May W sa huli. two two zero zero. two thousand two hundred watts. Okay? Ito ay sixty to seventy-two volts. Depende sa battery ikakabit. Ayan ha. Yan ang paraan para makita nyo pag sinabing one point five watts yan, tumingin agad kayo dito. Dito sa pinakalikod ng uh, four wheels e-bike. Ayan o, twenty-two watts, two thousand two hundred watts yan. Legit. Baka mamaya sabihin two five, eh, two two lang yan.
Oo. Di ba, di ba itong ano no? No?
Bali, hindi. Bali, pag binaba natin, ibaba muna ito. Ay, hindi, unahin muna pala ito. Ito, kasi iikot yan. Angat-angat lang.
Ah, dalawa pala. Buy one take one yan. Ah, dalawang merienda kayo na. Ini. Ay, maliit. Pag seventy-five ko nang binakal mo.
Ay, pakiusap doon. Pre, natatakpan yung cellphone.
Ano to, take? Buy one, one.
Hindi, yung natatakpan yung cellphone, nagbibideo ko.
Buy one take one, oo. Ah.
Ayun.
Ayun.
Sige pa, konti pa.
Hindi pa.
Angat. Yan. Tanggalin ko na sa ano.
Hi, ma'am. Nawala po namin ma'am yung ano mo.
Ay, nasa vlog yan, makikita kayo.
Ah.
Bali, unahin muna natin ibaba to, ha?
Ah,
Sabay-sabay, ha?
Sabay. Up.
One.
Up. Up. Up.
Sige.
Maya pa pa pa. Lalo na dito.
Bali, yung gulong muna, ibaba natin.
Baba mo gulong.
Ibaba muna yung gulong sa likod. Sige, one.
Oh, sige.
Angat natin.
Angat mo. One, two, three.
Angat.
Ah.
Baba, baka mabababa na. Usog pa, hindi pa kaya.
Kaya.
Usog pa.
Doon, lusog pa.
Sugpa. Ayan na. Sugpa. Oh, baba na.
Nakababa na.
Opo.
Angat naman ito sa unahan.
Oh, angat. One, two, three.
Teka, nakalak yata yung gulong.
Oh.
Hindi naman.
Ayan, tara. Wala.
Oh, sige, sige, one, two, three. Dito sa unahan, mas maraming puwersa.
Oh, sige. One, two, three. Ay, ito kailangan ko ah.
Kari ka mo rin, nakababa na yan na dyan na.
Iya, wala.
Sayad ba nakalak yata? Nakalak?
One. Yes. Nagbablog ka.
One.
One, two.
One, two.
Nagpa-vlog kami.
Bablog kami pre. Ha? Yan, oh. Yan.
Kasama na ito.
Hindi. <laughs> Ito lang siya. Yan, dadali sa Romblon, no? Sir, thank you, ah.
Ah.
Ay, mga magigiting nating ano,
Magigiting mang...
taga mabuhay.
Oo. Magigiting mandirigma.
Yan, baka may shout out kayo.
Oo.
Shout out sa Tagalog.
Shout out. Bibili din kami pag may pera.
<laughs>